So yun guys, yung magsyuta nandun, nakikita nyo naman. Dito tayo. Kita natin to dito. <laughs> Ayan, medyo malabo lang mga idol, pero kita nyo naman dito. And uh, medyo malalim yung tubig. Ayan, pero papunta pa rin sila doon sa dulo. So hindi natin alam kung ilang partner silang nandun sa dulo. Medyo malaki yung tubig ngayon mga idol. Mamaya pag liit-liit ng tubig, uh, pupunta natin yan. Aalamin natin kung sino yung mga nandun sa dulo na yun. <coughs> So yan mga idol, ah, uh, naya na yung magpartner-partner kanina doon sa dulo. So tumikal na rin sila doon. Naya na papunta na sila dito. Yung nakikita nyong mga ilaw na yan mga idol. So, hindi nga lang natin makita kanina gawa ng uh, malaki yung tubig. Ayan, nakikita nyo. <coughs> Ayan, nakikita nyo yan. Dalawang yan. Lasing yung babae mga idol. Lasing. Yung magpartner ay nandun sa kabilang dulo.
Nag-iiyak yung isa.
Hmm?
Yung babae nag-iiyak.
Ayan yung partner ko. So, hindi lang natin masyadong matanglawan mga idol. Yung dalawa, uh, nandun pa sa kabilang dulo na yun. Yung nakikita yung ilaw na yan. So na yan yung dalawang magkasama mga idol na naiwan na dun sa dulo kanina. Yan, nakikita nyo may ilaw na yan. Uh, mga lasing mga idol, mga nag-inom dun sa dulo. Mga nag-inom sila. Hindi lang natin sila nabidyohan kanina kasi malaki yung tubig. And makikita nyo naman yung hampas ng alon na nasisinaga ng ilaw nila. Basa ka. Oo, tangina ka.
Basa yung cellphone.
<laughs> Lubog ang cellphone.
Ayan, makikita nyo. Oo. Ayan, makita nyo mga idol na basang-basa na siya. Gumulong sa tubig.